Hi guys! Mag-update ako sa aking garden, September 9. Ayan. Tingnan nyo yung ating gumamela, yung ating hydrangea, at saka zinnias. Ang ganda ng ating color ng mga bulaklak. So ayan yung aking mga bulaklak, September na September. Tapos yung ating purple yam, yung ubi. Grabe ang lago ng ating ubi. Sa paso ko lang yan tinanim. So ngayon, itutour ko sa aking garden. September kasi nakapagtanim na rin ako kung ano yung pwede kong itanim sa autumn na pwedeng i-harvestin. Kaya so ayan, itutour ko kayo sa aking munting garden. Ayan yung ating garden. Pagpasensyahan nyo na guys, makalat kasi nga maraming paso-paso. So sinadya ko yan kasi para pag winter, pwede ko siyang ilagay sa aking greenhouse. So ayan yung ating mga tanim. May tinanim ako sa paso ng mga cabbage, broccoli, cauliflower, at saka patatas. Kasi nga titingnan ko yan sa winter kung makasurvive sila sa greenhouse. Kaya marami tayong pag-aralan. Taon-taon ako nag-aaral ng mga pananim kung ano yung kayang makasurvive sa taglamig. So ayan, meron ako ditong beets, kohlrabi, purple at saka yung white. Tapos yung ating radish, yung giant radish na red. So ayan yung aking ano, tapos dito. Tapos itong banana tree, sinadya ko yan siyang hindi itanim kasi nga ilagay ko yan siya sa loob ng bahay. Pero meron naman ako nakatanim sa iba-ibang side. Tapos yung dito yung ating cauliflower, ayan. Cauliflower yan at saka Brussels sprouts. Nandito tapos may mga ilan-ilan na pang green leafy vegetables ng pang salad. So ayan yung ating spinach, ayan, mataba. Tapos yung dito naman yung ating cabbage, broccoli, at saka kung ano-ano pang mga bok choy doon. Tapos yung aking nasa paso din ng mga malunggay, mga peppers. Tapos yung ating ginger, tingnan nyo guys. Sa paso ko lang to siyang tinanim, pero sobrang lago. Ayan. Hindi ako makapaniwala. First time ko lang magtanim ng ginger, pero tingnan nyo. Marami kaya yung laman. Ayan. Ang kapal, diba? So, I'm so happy kasi kahit papaano nakapagpatubo ako ng ginger. First time ko lang nagtanim dito. Dito ko lang natutunan magtanim ng iba, mga Iba-ibang klase ng mga gulay. So ayan yung ating ginger. Tapos yan, meron din tayo sa mga paso, kung anong hiwalay-hiwalay. Kasi tinaniman ko ng cauliflower din dyan, broccoli, kasi nga sa winter titingnan ko yan kung makasurvive sila sa loob ng greenhouse. So yung ating mga bell peppers, yung capsicum, marami pa rin bunga. Yan ang problema ko kapag winter na kasi nagbulaklakan sila tapos hindi na makasurvive. So malulusaw na sila. Tapos yung dito naman yung ating mga tawag nito, yung ating ornamental na peppers, ang daming bunga. Ayan. Ayan ang pinakamaganda. Tatlong color siya mag-change. Ito, dalawa, purple, maging orange. Tapos ito ganyan, yellow, orange. Ayan, ang ganda ng ating mga ornamental peppers. Ayan. Ayan yung ating bulaklak. Tapos yung ating kangkong, nakailang beses na rin ako nag-harvest niyan. Tapos meron din tayo ditong maanghang na tabasco. Sobrang anghang niyan. So ayan, tutur ko kayo. Ayan, marami pang bunga yung ating mga capsicum. Kita niyo yan. Hindi na minsan yung iba hindi naabot sa mahinog. So ito yung ating broccoli. Malalaki na ating broccoli. Tapos ito naman yung bell pepper ko rin. Ano to? Yellow, red at saka orange. Sa paso, sinadya ko yan kasi para sa winter. Pasok din natin yan. Tapos yung dito. Ayan. Meron tayong sari-sari din dyan. Sari-sari yan kasi nga yung unang pinagpatubo ko, kinain ng uod. Kaya hindi pantay-pantay yung laki ng aking mga pananim kasi talagang hinabol ko para lang makapag tanim ako. So ayan. Ito, kakaiba tong cabbage guys. Purple calibos to na ano, cabbage. Magkaiba yan. Tapos ito naman, ano ba to? Nakalimutan ko anong tinanim ko dito. So ayan. Tapos meron tayong pichay dito, yung Chinese pichay. Tapos may radish akong puti. Tapos may tinanim ako doon na snow peas. Hindi ko alam kung makasurvive siya. Tapos yung aking purple beans, hindi ko alam kung magbunga pa siya. Pero ang taba. So ayan. Tapos ito yung hybrid na tomato ko. Sinubukan ko lang naman itanim. Pero maganda ito guys. Kailang hindi ko alam kung makasurvive siya. Tingnan niyo. Kumukulot-kulot na yung dahon niya. Gawa ng weather na malamig. So yung ating kamatis, yan. Nakapag-harvest pa rin ako ng marami. Ito naman yung ating Bataw, hindi. Ano ba to? Bataw ata. Ayan. Marami akong tinanim dyan. Ito naman, ano, nakalimutan ko nung tawag. Nawala sa isipan ko. Tapos ito, nagtanim rin ako sa ganito. Kasi nga, ipapasok ko yan sa greenhouse. Ayan. Tapos yung ating ampalaya. Maraming mga bunga na maliliit. So, makakain pa tayo nito. Marami pa siyang bunga. Ayan. Makasurvive to siya hanggang October. Hintayin na lang natin na malusaw siya kasi nga taglamig na. So, ayan yung aking mga pichay, bok choy, nagkalat kasi marami akong pinatubo. Sinadya ko yan kasi para ipakain sa aking mga alagang hayop. Tapos yung ating asparagus, ayan. Tapos dito, nagtry din uli ako ng beets. Ayan, nagtubuan na sila. Oh. Ayan. So, tingnan natin yan kung makasurvive sila. Ayan, yung ating mga bok choy. Ang dami oh, nagkalat. Hindi, marami pa nga akong hindi na itanim oh, pero itatanim ko pa rin yan. Mamaya. Sinadya ko yan para mapakain ko sa aking mga manok, sa aking mga baboy. Ayan. Ang cute ng palaka. Ayan. Tapos yung dito naman, may ligaw akong yellow beans. Ayan, ang daming bunga ng ating yellow beans. So, ayan. Sa paso lang yan, naligaw lang yan siya dyan. Kumbaga, yung nag-dry, tas iniwan ko lang siguro. So, ayan. Tapos yung ating tabasco na purple, marami din yung bunga yun. Ang daming bunga. Tapos ito naman yung ating bok choy. Pichay. Tagalog ba tawag nito sa probinsya natin? Sa Manila, hindi ko alam. Tawag niyan sa akin. Pichay, bok choy, ayan. Kasi maraming klase, ayan. Tapos yung aking kamote. Malago yung ating kamote dyan. Sana may laman yan. So, ayun lang guys. Kunting tour sa aking garden. September 9. Ayan. Tapos, yung ating isang luya din. Ay no. Oh, parang marami atang laman kasi marami namang tumubo. Ayan. So, ako na to harvestin kapag malamig na talaga. Ayan. Ang laki ng ano niya. Ayan. So excited. So, ayan guys. Update na aking garden. September, sa fall, marami tayong ma-harvest. Tapos, ito yung aking TP beans na purple din. Ayan, may bunga din siya. Ayan, oh. Ang ganda, di ba? So, ayun lang guys. Update na aking garden. Mag-update tayo mga after 2 weeks siguro pag lumaki na sila. So, yun lang. Bye!